Xian Lim interview, mainit-init. Kasabay ng kontrobersyal na issue ni Gerald Anderson, muling nag-iingay ang huling ex ni Kim Chiu. Grabe din ang ginagawa nila, sumasabay sa ingay para pag-usapan. Nagsabay pa ang dalawa na parang mga hindi professional na artist kung magsalita sa mga interview o panayam. Sa ginagawa nila, mas nalalagay si Kim Chiu sa mga hates ng tao. Ngayon nga, tinutuligsa siya kahit wala namang ginagawa ang aktres. Nawa, pag-isipan naman sana nila Gerald at Xian ang mga binibitawan na salita. Kung buti sana sila lang ang nakakaranas ng bashing. Si Kim Chiu rin ay napupuruhan. Kung sino pa yung babae, siya pa tong tahimik. Ayon nga sa mga komento, naku, sikat na sikat talaga ang KimPau. Kaya ang daming nakikiride ngayon ng mga ex Gerald at Xian. Kaya na lang kaya ang maging love team. Total pilit kayo ng pilit sa buhay ni Kim Chiu. Pagkatapos niyong paiyakin, para kayong mga linta. Panidikit, lumalabas ang pagiging user ninyo sa babae. Ayon pa sa ibinahaging komento, parang walang puso si ex. Ang tindi ng ginawa niya. Tapos ngayon lakas loob, banggitin ang buong pangalan ni Kim Chiu. Kilabutan naman kayo, hindi na nahiya sa babae. Kalat na kalat yan sa publiko. Pasikat na naman. Diyos na ang bahalang magparusa sa mga taong hindi marunong makontento, hindi marunong rumespeto sa mga kababaihan. Anong sa inyo rito sa panibagong update?